So yan guys, luluto ako ng sabaw. Baboy ang ulam ko ngayon. May tao kasi dito, kaya hindi ako makapag-video. Ngayon nasa baba sila. Nagsusukat sila na kasi bininta na tong bahay na to. Ngayon, lilipat kami sa mas maliit na bahay. Kaya mas maganda na yun dahil maliit na. Ito kasi sobrang taas. So yan guys, nandito ko sa kusina kasi mag-prepare ako ng aming pagkain mamayang gabi. Mag-re-recycle na naman ako ng mi. Yung lagi kong ginagawa na mayroong repolyo. Ito yung repolyo na aking ilalagay. Ayan. Tsaka yung mi na aking luto. Ito siya. Binili ito tapos dinasalan nila. Kasi ganun yung Chinese. Tapos i-recycle ko ito mamaya. Lagyan ko ng repolyo. At itong paa naman ng manok, ilalagay ko ito dito sa sabaw. Yan. Kasi mas maganda kapag mayroong paa ng manok. Kasi ano siya, malasa at saka medyo malapot-lapot yung sabaw. Kasi kung wala siyang ganito, hindi masyadong masarap. Yung aking pala sabaw, wala siyang halong sibuyas, luya, wala. Ganito lang siya, oh. Ayan. Yung lotus, tsaka yung peanut, yun lang, at saka yung paa ng manok, tsaka yung buto-buto. So, ganyan ako pag nagluluto ng soup. Since nagluto ako niyan, ganyan yung aking nilalagay. Kaya alam na alam ko na yung paano siya lutuin. Nagugutom na pala ako kasi may tao nga dito. Yung aking pagkain, ininit ko lang sa microwave. <laughs> Binili lang yun ni Aswang. Kukunin ko nga. Ito yung aking pagkain, no? <gasps> Pagkain ko. May chili, tas may dilis siya. Ako kunting itlog. Binili lang to. Tapos meron naman akong mi doon. Dadagdagan ko na lang. Hindi na ako magluluto kasi mamayang hapon. Tulad niyan, nagluto na ako ng sabaw pa para mamayang gabi yan. So yan ang pagkain namin. Tsaka mamayang gabi, meron din bibili na ulam.
Panay check ko ng karne kung malambot na ba. Matigas pa siya. Ah, init. Ayan. Araw-araw na lang kaya ako kumakain ng itlog. Ayan, itlog na naman, oh. Hindi nagsawa sa itlog. <laughs> Mura kasi yung itlog. Ayan. Ayan. Kaya laging bunay. So, parang nakita ko kasi parang malambot na yung meat. Yung baboy. Hindi pa. Kasi mamaya ko na ito ilagay pagka medyo malambot na siya. Kasi madali ito siya lumambot. Pag lumambot na kasi ito, tatanggal yung mga laman. May tao dito.